Isa, dalawa. Ako, konti ata. Tatlo, apat, lima, anim, pito. <laughs> Ayun, yung leaf folders, mabigat din pong kalaban yan. Ah, ayan mga ka-farmer. Wow, ang lalaki. Kita nyo naman po yung avocado natin. Ayan oh, ang laki na po ng avocado. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Dito naman tayo sa mga alaga at halaman natin. Ayan, tayo po ay gagagaling lang. Ako, may nagme-mate na bibi. Ayan, ako. Oh, matagal po yan. Tapos eh, ayan oh, tingnan nyo. Mm. Matagal mag-mate ang bibi, hindi kagaya ng manok na parang uh, ano lang, ang ang bibi po ay matagal mag mag-mate. Ayan oh. Okay na yan. Oh, oh, tapos ayan oh, nakalaylay pa yung kanyang uh... <laughs> ayan, oh, tinutuka. Loko-loko. <laughs> Loko kayo ah. <laughs> So ayan, ah, kagagaling lang po namin ng palayan yung uh, kay Tita Mirna na seedling, ah, yung anuhan ng mga seedling, nagbebenta po ng mga seedlings. Napakarami pong seedlings mga ka-farmer, magsasawa kayo. Kung kayo po ay nag-uumpisa pa lang ng uh, sa inyong farm at gusto niyo po pong magtanim, nako po, mapapabili kayo ng marami. Ayan, tayo naman po ay nandito sa manukan at mamimitas ng itlog. Isa, dalawa. Ako, konti ata. Tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito. Meron pa dito. Sana meron. Ah, ito yung baliw. Oh, ito yung baliw. Wala namang nililimlim yan. Pito. Pito. Sana meron pa sa... Ah. Pito, pito. Pito, pito. Pito. Wala. Pito talaga. Ah, pito is pito. Sayang din yan. Kailangan natin kunin yan at ilagay sa ref para ipunin. Pa-incubator na natin yan mga farmer para madagdagan yung ating mga manok dahil nabawasan na sila eh. Siyempre nagkatay na po tayo, ano? Marami-rami na rin pong nagkatay. May mortality din tayo pa ilan-ilan. So ayun, lilipat ko nga pala dito yung uh, timba at maglalagay tayo ng gamot at meron ako nakikita na may mga hindi naman, uh, ilan lang na may sipon. Kahapon may nakita ko. Sana makasurvive ano. So ayun. Yan po kasi ay mga yung iba na late, hindi ko nabakunahan. Kaya medyo mahina. Nagkatamara na. <laughs> So <laughs> ayun, sa susunod po eh kailangan natin bakunahan din.
Ayun oh, meron pa tayong rooster. Oh, nakakaganda. Darag. Oh. Teka, titingnan pala natin kung ilan pa ang darag natin dito. Mukhang mga naip, nakuha na ni Rambo na ayun, may isang babae, dalawa. Uy, nasa labas ka, nayari ka. Ayun, oh, isa, dalawa. Wala na pala halos na darag dito. Ayun oh, ayun, darag yan. Hmm. Doon, dalawa. Halos nasa, nandun na sa kabila. Ayun, okay na rin pala. Hmm, wala namang nangitlog dito. Wala na po yung ating ano eh. Hmm. Nahanap ko yung Bengala, yun pa pala. Sarap daw ang karne niyan. Pero parang ako hindi ko kayang kainin yung karne ng Bengala. Hmm. Tapos, saan na ba tayo dadaan? Dito na. Silipin natin yung ating uh, mga tanim. Siyempre, sana naman ay nakasurvive yung mga papaya natin, mga farmer. Ating papaya, ang uh, Red Lady ay uh, kailangan ma... Ano, sa bagay, araw-araw naman po dinidilig ni Kongkong yon every morning. Yan po ang kanyang routine. So, ayun, sana po ay uh, makasurvive ano. Tapos, checkin natin kung napisa na yung darag doon. Ayan, nasa nasa gamitan na natin. Ayan. Okay. Seven pieces. Pwede na yan. Tiyaga lang. Tiyaga, tiyaga, tiyaga. Dito pala yung ano ni Kuya kasi yung garahe niya, nagwe-welding po siya doon. Marami po ang kanyang order na oven. Ayan. So, sana maparami pa po yung order para uh, may extra income naman si Kuya. Mais natin, ayan. five hundred kilos yan. Hmm. Ito natin to. Ito mabait ito. Laki na pala ng kambing ni Rambo ah. Ito mabait ito. Hindi ito nanonoka. Oh, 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 ay, ay. Sabi ko pa naman mabait ka. Titirahin mo ako ah. Mga kalapati natin, kaunting tiis pa. Bagay, may pinapagulang pa po tayo. Kaya sabi ko, okay lang naman. Di pa naman tayo makakapagparonda pa. Pero maganda sana ngayong tag-init. Makapagparonda rin tayo. Oy! Uy! Thanks God! Ayan. Ayan lang muna natin. Yung darag siguro, siguro, palimlima na lang natin. Natula naman pong nangangain. Tingnan muna natin kung uh, ano, kung Very good ah. May naglimlim na. Uy. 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 Malapit na yan mga farmer. Balot na yan, balot. Uy. Ito, kailangan nating maayos pa ito. Malutong na ito mga ka-farmer. Oh. Medyo hindi na po pwede sa ano to. So kailangan natin mapatungan to ng plastic matting. Tapos kailangan natin butasin to, yung kainan ng mga ano, mga manok. Dito na lang sa gilid yung nakasabit. Ganun na lang po siguro. Gusto ko kasi si Rowan mag, siya ang magpapakain dito. So at least nandito sa labas. Lalagyan niya po ng pagkain. Mga sisiw. O, ayun lang. Tapos hagod, meron na naman tayo. Wow. Ayan no. Meron tayong hagod mga farmer. Tingnan nyo nga naman, humahabol. Oh. Ayun no, marami. Kaya pala si Bebe nakakuha ng hagod. Tapos sa uh, kasoy. Nakapitas na rin po si Kongkong ng ilang pirasong kasoy. Nangangamoy na nga sa kusina. Si Papa Yam kailangan niya din naman. So, ayun. Sabi ko tiyagain niya. Maganda po sa kidney yung kasoy. Marami na pala, hindi ko napansin. Hmm. Iginawa-gawa si Nelnel. Ayan, isa sa mga susunod nating project. Mag-abono ng mga niyog mga farmer. Ayan. So, ayan na po yung ating mga darag. Nag-i-explore. Ayun, no. <laughs> That's good. Pero wag mong istorbohin yan. Lumilipad yan mga farmer. Lumilipad. Actually, yung manok. Oo, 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 oh. Tingnan nyo ang lipad, oh. Oh, parang ibon, ano? Kita niyo po yung lipad na yan? Huh. Alam mo, ibon. Uy, ah, pinapahirapan tayo ni Kongkong dito, ah. Dapat meron na lang nasabitan dito. Oh, hindi pala din pala maano nga naman. Ayun, oh, tingnan nyo. Hirapan tayo ni Kongkong, ah. Uy. Uy. Hirap, ah. Patay tayo. Ito pa namang salamin kong bago, parang mali yata ang pagkaka... Ano, ah, hirap din, ah. Oh.
Ah, tayo aabangan sa N B A ah. Miami na lang. Ay nako. Natalo pa sila sa Sixers. Nako po. Pero kinakaba ng Boston mga ka-farmer ha. Kasi alam mo naman ng Miami, tirador yan. <laughs> Huwag silang pakakampante sa Miami Heat. Dahil ah, iba ang playoff ano ng Miami Heat. Kaya sabi ko, nakita ko, nako po. Number eight spot na naman ang uh, natalo sila sa ano, Sixers. So battle for eight sila ngayon. Dale. Pagka nakapasok sila sa eight, nakalaban na naman Boston. Baka may iiyak na naman na number one ah. Uy! Again? Talaga? Ano ba ito? Iwan yata ni Kongkong ah. Hmm, ito pong mga sili, kailangan mabungkal yan. Kailangan mabungkal. Hmm. Kailangan ma-cultivate ang gilid nito. Sa umaga. Ito, kulang po ng papaya. Oh. Tapos yung mga papayang maliliit. Aro, sana makasurvive. Parang ano ah, parang ah, ala. Parang nabunuhan ba kaagad ni Kongkong to? Ah. Masyadong malalim yun. Ayan. Ito oh. Ayan, natuyo. Ala. Masyadong malalim eh. Nabubulok kasi yung ganyan lang oh. Kailangan ko yatang i-demonstrate sa kanya talaga. Sana makasurvive ito. Dapat kasi dapat yung kung ano lang po yung lalim nung nung ano sa seedling niya, yun lang yun. Yan po ang tip dyan. Kahit sa kalamansi, kailangan ko din siyang bantayan pag nag-transplant ng kalamansi. Kung ano yung level ng lupa, ayun, nagpaparonda tayo. Kung ano ang level ng lupa ng uh, kalamansi, yun na lang yun. Ang tatakpan na lang gilid. Huwag niya nang takpan pa yung ano, dahil uh, nasasakal po. Nasasakal. Tapos sisili pala tayo sa palayan dahil uh, gumaganda na pero dumadami po ang kalaban natin. Kailangan na po natin bantayan yung mga insekto. Yung uh, leaf folder, aro, itong tagadilig natin, di binabalikan yung uh, ano, yung mga timba niya. <laughs> Ayun, yung leaf folders, mabigat din pong kalaban yan.
Ah, uh, uod yun mga farmer. Kaya kailangan nating uh, mabantayan yun. Papaspray na ako ngayong week din na to. Baka Sunday. Pa-spray na tayo. Ayun, kailangan natin bisitahin din. So, ayan po yung ating mga alaga. At least nakapito tayong ano. Ito yung mga sili. Oh, sana po ay uh, mag-materialize itong ating mga sili. Medyo ano ah. <laughs> Ito gumaganda ng ibang papaya. Kailangan talagang ano, mapatanggal ko itong mga plastic na ano, may pamingwit na naman na naiwan dito. Siguro iniwan dito. Ayun, nahila na andun sa ano. Oh, yan. Gandang exercise ang mag-ikot-ikot dito. Ayan mga ka-farmer, oh. Ito, ano bang istorya mo? Ayan na. Ito po yung kinain. Ayan oh. Tingnan natin tong mga susunod na dahon. Ayan, lumabas na. Mga luma pa yan. Hmm. Hmm. Matindi yung anong yun ah. Kung ano, pwede pa natin lagyan ulit. Follow up. Para sigurado talaga. Na follow upan. Ito ang pinakamaganda. Oh. Tapos ito. Sabi ko nga, kalahati lang mamunga eh. Ay wala na po akong hihilingin pa. Kalahati lang sa mga nyug na ito. Malaking ano na yan, achievement na. Tapos yung ating Namdukmay. Ayan. Hmm. Shout out kay John Roque, brother, ito na. Sana makita natin yung bunga nito, ano? <laughs> God willing, syempre. Ayan. Sana makita natin ang bunga. Actually, nagbubulaklak na siya, brother. Kaya lang hindi pa nagtutuloy. Kasi syempre, maliit pa eh. So, bibigyan pa natin to ng mga two, one year. One year pa. Ngayong summer, nadidilig. Yan, naglabas ng dahon. So, tuloy-tuloy lang ang dilig at uh, fertilizer din. Uh, dire-diretso na yan. Kahit medyo nakaharang yan dyan, okay lang. Dito na lang tayo sa sulok dadaan at tatanggalin natin yan. Ah. Diba? Gawa ni Nelnel. Ito na pala yung ginagawa ni Nelnel, mga farmer.
Ay, ali, maliit ang sila din tayo, may adjust kita.
<laughs> Uh.
Yan. Ay, pa bang mangga? Lalaglagan na. Kailangan na mapitas na ito.
forty-five degrees yan, eh. Dapat, dapat forty-five degrees.
Kailangan ng mapitas.
Mamaya kay Ha?
Tubig, ayan. Kailangan magpatubig mga ka-farmer. Kahapon di ako nakapagpatubig.
forty-five degrees yun. Pa, kanya niya pinitaram.
Hmm.
Oo.
Binuksan ko muna yung ano, ay pinaparonda tayong ibang ibon. Yung lumang flyers natin. Maya maya silipin natin yung palay. Ayun pala, pakita ko yung ating mga nakuhang halaman mga ka-farmer. Papababa natin sa sasakyan. May binigay na bayabas.
Tumarong tayo.
<laughs> Kakaibang bayabas. Ayan mga ka-farmer. Wow! Ang lalaki. Kita nyo naman po yung avocado natin. Ayan oh, ang laki na po ng avocado. Dahan-dahan nga ako sa N L E X kanina kasi nag-N L E X kami. Iniwasan namin yung, uh, yung tulay po dito sa Kamba. Ay, uh, tawag dito, nag-aasfalto. Two hours po ang uh, bakbakan. <laughs> Kaya sabi ko, mahirap na. At uh, ano. So ito ay blueberry daw ito. Hmm, ito parang chico ano. Yung iba, malilito ka din eh. Ito ay, tingnan nyo naman, kakaibang bayabas. Ang liliit po ng dahon. Oh, bayabas po yan. Tapos, kinsing kalamansi. Actually, kulang pa nga yun. X L to, mga farmer. Tuloy-tuloy na po ang pagbunga niyan. Oh. Ayun. Ang X L po nila ay one hundred fifty lamang. Pero, diniscount po ako ni tita ng malaki dito. Kaya, <laughs> thank you, thank you po tita. Ayun. Ayun mga farmer. Tapos sa uh, avocado, discount din to. seven hundred po ata ito. Ayan, discount din ako dyan. Pero ito mga farmer, talaga namang avocado na to. Kasi nga, ang sabi niya, ang avocado, sabi ko, tita, meron ako doon, di namumunga. Nasa mga pa ten years na. Sabi niya, hindi. Kasi sabi niya, ang avocado, fifteen years up. Pag galing sa buto, matagal talaga yan. So ito sabi niya, malapit nang bunga yan. Baka pag maganda nga naman ang lupa, tas nagdire-diretso, mga one year, two years may bunga na. Ganun po ang ano. Kaya kung kayo po ay mag-aano ng avocado, magtatanim po ng avocado, eh, kumuha na kayo ng grafted. Tapos, ah, uh, duhat na giant mga ka-farmer. Ayan, sina Brother Jay, sina ka-farmer Lorenzo Sigua, naghihingi sa akin ng, actually may pinatubo ako doon na giant duhat. Duhat the giant din yun eh. Ito sa atin, malaki po yan. Ngayon, ako may mapayo ko sa inyo, magtanim din kayo sa akin, pero bumili din kayo dun. Kasi yun, mas bubunga mabilis. Sayang po ang panahon.
Ayan oh. Diba? Ganda. So ayan, dito tatlo atang re-replanta natin dito, tatlo, mga lima. Dito sa labas. Tapos yung sampo, dito na po sa hilera sa may baba. Makikita natin yan at uh, papatanim natin yan kay Kongkong mga ka-farmer. Tuwa ako dito sa avocado. Mga hindi pa po nakapanood ng aming vlog doon, uh, silipin nyo, lalo na kung mahilig naman kayo sa halaman. At uh, nagbabalak po kayo magpatanim ng mga seedlings. Ayan, so pag uwi ninyo, road trip kayo at uh, mamili po kayo doon. Kaya lang nga, ang maipapayo ko, nasabi ko na din to kanina doon. E pag nagpatanim po kayo, mas maganda pag umpisang tagulan. Pero pag nag-summer na po, pumatak na, lalo na kung dito sa Central Luzon, Northern Luzon, pag pumalo na po ang December, eh padiligan nyo na kahit three four times a week. Dilig po na ano ah, may malasakit, hindi dilig kulapol. Yung matagal pong dilig. Malaking tulong po iyon sa halaman at uh, para hindi mamatay. <laughs> Baka mamaya ay makuha niyong taga-dilig ay dilig kulapol. Naku po, mahirap na. Mamamatay din. Yan, silipin na natin ang palay dahil thirty-five days na mga ka-farmer. Abangers na tayo sa paglilihi. Uy, silipin muna natin yung mga alaga ni Kongkong. Ah. Ano, patay na naman, Kong? May ano dito, pakwan. Ayan oh, ito maalagaan yan. Aabot pa yan. Ano Kong, balita?
Ano kuya?
Baka naman masobrahan, matuyo. Hindi yan?
Konti lang. Tinanim kasi natin dito kuya, buto eh. Yung una, di ba?
Oo. Bagay pag tag-init, mahirap magbuhay ng ampalaya tsaka mga tanim, ano?
Oo eh.
Pero ngayong tag-ulan, ay tag-init, uh, mahirap. Tag-ulan, mabilis lang. Triple fourteen na naman to. <laughs> Tumutubo yung mga alugbati, oh. Shoutout pala kay Tita Net. <laughs> Mahilig sa alugbati. Hmm. Alas singko na pala.
Mamaya-maya puntahan natin yung uh, ilan pa kaya ang pwedeng itanim dito ng kalamansi pala. So ito, papalinis ko din natin yan kay Kongkong yung mga anong yan. Di talaga gumanda yung uh, nyug dito. Katabi yung mahogany. Hindi man natin pwedeng putulin yung mahogany. Malaking bagay po yan. Ito pala Kong, kailangan natin maunti-unti. Mga abot lang ng itak. Ne.
Hindi ko kaya kita ko bukas.
No.
Magaan kasi yun eh.
Ah, mas kung ano yung gamay mo. Yun, yung mga abot lang kasi hmm. Alam, may tatanim pala tayong mga halaman doon. Doon din naman ganun karami. Kinsing kalamansi.
Dito kuya, tsaka dito kuya.
Kasi din ilan ang tataniman mo dito? Mga lima sigurong ito sa harapan eh.
Oo.
X L yon, malaki na. May bunga na nga eh.
Oo.
Nasaan yung pangsungkit mo kung yung mga plastic natin, mga nakalutang, mga hinangin na ano?
Oo.
Ha? Panungkit ng mangga. Ito kinakain to, di ba?
Oo kuya. Spinach.
Anong kinaka kinakain dito?
Kahit yung puno niya kuya, pwede kainin.
Ano yung puno niya? Tangkay?
Oo.
Pero yung mga dahon na to, ah,
Ayan ang pinaka-the best ng kinukuha niya. Yung dahon.
ano to, native spinach?
Parang imported na yun kuya.
Yan bang spinach talaga?
Oo. Babae talaga. May, ano kuya, may lalaki ng spinach.
Ang akala ko ang spinach yung parang, uh, tawag dito, parang pechay.
Mm.
Di ba?
Daming tumubo dun sa akin dyan. Ganyan. Parang pula.
Sa bukid mo. Ay, sa bundok.
Pinatay ko lang.
Ba? Ayan, andito na po tayo. Tumaas na yung ating palay, ano? Ayan. Nakapag-spray na rin tayo ng zinc. So, yung zinc, medyo, ano na yan, medyo naka, ano na tayo, naka, ibig sabihin eh, nasolusyonan na natin kung may kulang man tayo sa zinc, mga ka-farmer. Ayun, may mga kalaban tayo. Ito na yung sinasabi ko, leaf folder, oh. Ah, kaya sabi ko kailangan mag ano tayo ah, mag, uh, yan na oh. Kailangan na natin ah, malabanan ah. Ayun oh. Marami po ang kalaban. Ayan. Oh, uod. Uod po mga farmer. Hmm, ito. Oh, ayan oh.
Ano nga ba itong uod na ito? Oh. Tumitiklop. Kaya nga leaf folder. Pero ayan, magsisilip po ako dito kung pero maaga pa naman siguro para maglihi ito. Baka mga five days pa siguro tayo. Ito yung palay natin. Maaga pa. Ayan, wala pa. Wala pa. Pero kailangan natin magpa-spray ng ano, ng uh, pang-insekto. Medyo maano na, maatake na po. Sana tuloy-tuloy na yung pagganda niya. Hmm. Kakasing kulay na kasi nag-abono na rin po yung kabila. Di ko lang po ito alam kung nag-abono na din. Medyo light green pero ayan, at least nakahabol na po tayo kasi alam ko itong variety ito mas mataas ang ang palay po na ito. So mga in five days pa ay mas magiging mataas pa po ito mga ka-farmer yung palay natin. Kasi S L nineteen, sabi nga nila medyo mataas daw. Medyo mataas daw po ito. So ayun, mag-aantay pa tayo dahil hindi pa pala naglilihi. Maaga pa naman pero maganda na rin kasi nga sabi nila ah pagka ano daw, pagka tag-init ay mas ano, mas ah, o tayo na to. Mas mabilis ang palay. So maganda na rin nat natitingnan natin. Ito po ay bagong uh, kung natutunan, kailangan mong buksan para malaman talaga. <laughs> So isa sa mga bago nating uh, technique na natutunan din. Uh-huh. So ayan, okay pa tayo mga ka-farmer. Hintay pa tayo ng mga ilang araw. After two days, babalikan natin to. thirty-seven ano, Sunday. Sa Sunday na siguro. Checkin natin. So pagka Sunday, nakita natin na medyo na naglilihi na siya. Eh top dress na tayo ng kahit tatlong sako na urea.
O apat. Medyo makapal kasi ito eh. Baka po apat ang ipalagay natin, ano. Alam niyo po kasi ang hybrid medyo matakaw po sa fertilizer. Sa totoo lang. Talagang medyo marami po ang kakaining fertilizer niyan. So baka po apat ang ipalagay natin. So ayan, yan po ang update sa ating palay mga farmer. Medyo may mga puti-puti. Gawa ng langaw bukid din. Mga langaw bukid ba? Pero hindi naman daw po makaka-apekto yan. At yun nga, yung leaf folder kailangan maagapan. Kaya baka Sunday magpa-spray po tayo ng uh, Lanate. Lanate po ang ipapalagay natin. Tapos Pexalon, maglalagay tayo ng Pexalon mga after na nung top dress. Magpe-Pexalon na tayo kasi brown hopper po ang kailangan nating ingatan din dito. Leaf brown hopper, ayan. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay. Happy farming!